Naroon ka. Sa lahat ng iyong pagkatao. Sa lahat ng iyong nararamdaman. Sa lahat ng iyong mga alok. Nagbigay ka ng mga palatandaan. Nagsalita ka gamit ang iyong katawan, sa katahimikan, sa iyong mga galaw. Inaasahan mong mapansin, ngunit hindi ka napansin. Pinilit nilang sabihin na ikaw ay labis. Pinalihis nila ang iyong pagbibigay bilang kakulangan. Tinawag nila ang iyong presensya bilang pagkakautang. Ngunit nandoon ka pa rin. Nananatili sa lugar kung saan walang nananatili. Nagbibigay ng walang ibang maibibigay ng iba. Dumating ang oras na kahit ikaw ay nakaintindi, walang sinuman ang dapat magmakaawa para mapansin. Umalis ka na. Walang ingay. Walang babala. Kasama ang lahat ng iyong sinukbit. Doon nagbago ang mundo. Nagsimula siyang maghanap ng meron ka sa mga taong walang kapareho. Sinubukan niyang hikayatin ang sarili na magiging maayos sa mas madali, mas malaya, mas gaan. Ngunit ang gaan ay hindi alalay. Ang malaya ay hindi nag-aalaga. Ang madali ay hindi nag-iwan ng marka. At dumating ang kawalan. Ang di maiiwasang pagkapareho. Ang matigas na katotohanan, ikaw ay natatangi. Napansin niya. Napansin niya. Ngunit wala nang daan pabalik. Dahil ang taong natuto lang pagkatapos mawala natututo ng may sakit. At ang sakit ay hindi nagbabalik ng tao. Ngayon, iniisip niya ang lahat. Bawat pangungusap. Bawat galaw. Bawat pagpili na hindi niya ginawa noong may pagkakataon siya. Ngunit huli na. Hindi ka na abot. Hindi ka na bukas. Hindi ka na nagsusumikap. At ito ito ang pinakamalupit sa kanya, malaman na hindi ka na babalik. Ikaw ang tipo ng tao na minsan lang darating. At inisip niyang ikaw ay maaaring palitan. Ikaw ba ay kinilala bilang espesyal lamang pagkatapos mong umalis? Naroon ka. Buong buo. Naroon. Tapat. May pusong hindi nabibili ng mumo. May pag-aalaga na hindi nakikita sa iba. May pagbibigay na bihira ang nakakapanindigan. Ikaw ay pag-ibig bago naging pangangailangan. Ikaw ay presensya bago naging pagkawala. Ikaw ay kanlungan bago pa man niya napansing siya'y naliligaw. At kahit ganoon tinrato ka nila na akala mo'y madali kang palitan. Para bang posible na maglakad-lakad at matagpuan ang isang tao na may parehong lalim sa mga mata. May parehong paraan ng pakikinig kahit ang hindi sinasabi. May parehong tatag ng isang nagmamahal na hindi kailangang magkontrol. Pero ang mundo may ugaling pinahahalagahan lang matapos mawala. Para bang ang sakit lang ang tanging alarmang makapagpapagising sa isang tao mula sa pagkakahimbing ng kawalang interes. Nakita ka niya ng totoo nang nakaalis ka na. Noong ang pagkawala mo ang nag-iisang napapansin sa gitna ng maraming hungkag na tao. At saka nagsimula siyang maghanap.
Maghanap sa iba ng kung ano ang mayroon ka lamang. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na magkakaroon ng katuparan sa iba na mas magaan, mas moderno, mas madaling pakisamahan. Pero napagtanto niya huli na na ang gaan ng walang lalim ay kawalan. Na ang imadali masyado, nababasag sa unang pagkadapa. At ang imoderno masyado ay hindi marunong makaramdam. Kaya bumalik siya. Hindi sa salita. Sa mga katahimikang puno ng pagsisisi. Sa mga matang hindi na alam kung saan titingin. Sa pagkakasala ng isang taong napagtanto na hinayaan ang pag-ibig na lumisan dahil sa kawalan ng kapanahunan. Dahil sa kapalaluan. Dahil sa ego. Ngunit ikaw hindi ka na pareho. Naaalala mo pa. Ngunit hindi mo na nararamdaman ng pareho. Hindi mo na ninanais ng pareho. Hindi mo na pinaniniwalaan ng pareho. Dahil isang bahagi mo ay namatay sa eksaktong oras na napagtanto mong hindi ka niya nakita. At kapag nangyari iyon, wala nang balikan. Nagpatuloy ka. Hindi dahil sa kalupitan, kundi dahil sa pagmamahal sa sarili. Dahil dumating ang sandali na ang pagod mong puso, nagmamakaawang makaalis sa lugar na walang pagpapahalaga. Tumigil ka sa pagpupumilit. Sa pagbibigay katwiran. Sa pagtangkang magkasya. At siya. Siya ay nanatili. Naiwan sa pag-aalinlangan. Sa pagsisisi. Sa alingawngaw ng iyong pagkawala na bumabangga sa mga pader ng kapalaluan na dati humahadlang sa kanya na makita ang katotohanan. Naintindihan niya. Ngunit huli na. Dahil ang ilang kaalaman ay dumarating kapag wala nang magagawa tungkol dito. Natuto siya mula sa pagkawala. Ngunit ikaw ipinanganak hindi para maging leksyon. Ipinanganak para maging pagpili. At walang pumili sa'yo noong pinakakailangan mo. Sinabi nila na sobrang malalim ka. Pero ngayon umiiyak sila dahil wala nang nagmamalasakit gaya ng pagmamalasakit mo. Sinabi nila na ikaw ay masyadong sensitibo. Pero ngayon namimiss nila ang isang taong marunong makaramdam kahit sa katahimikan. Sinabi nila na ikaw ay nakakasakal. Pero ngayon napapalibutan sila ng mga taong malamig na hindi man lang tumitingin sa mata. Hindi ikaw ang problema. Hindi kailanman naging ikaw. Ang problema ay gusto niya ng pag-ibig na walang pagsusumikap. Kaakibat na walang pagbibigay. Presensya na walang bigat. At hindi ka marunong magmahal ng pahapyaw. Inisip niya na mananatili ka doon magpakailanman. Nasigurado na siya sa'yo. Na ang iyong pagbibigay ay walang kondisyon. Pero hindi ganoon. Dahil kahit ang pinakadalisay na pag-ibig ay napapagod din sa pagwawalang bahala. Kahit ang pinakatapat ay tumatayo kapag nararamdaman nitong iniiwan na siya sa tabi. Kahit ang pinakamalakas sumusuko kapag naintindihan niyang siya lang ang lumalaban. Nahalata mo ng maaga. Pero tiniis mo ang kaya mong tiisin. Hanggang sa wakas tumigil ka na sa pagpipilit.
Walang iskandalo. Walang drama. Kundi katahimikan. Ang katahimikang puno ng lahat ng sinubukan mong ipaliwanag at naintindihan lamang niya nung huli na ang lahat. At ngayon sinusubukan niyang hanapin ka sa ibang tao. Pero lahat ay tila mababaw. Mabilis. Malamig. Walang may taglay ng iyong intensidad. Walang may alaga mo. Walang may kapayapaan mo. At baka hindi na talaga magkaroon. Dahil ang iniaalok mo hindi na makikita kahit saan lang. Dahil ang nararamdaman mo hindi na ituturo. Dahil kung ano ka hindi na ulit. Ikaw ay isang eksepsyon. At itinuring niya iyon bilang pangkaraniwan. Ikaw ay isang pangangalaga. At inakala niyang iyon ay kakulangan. Ikaw ay isang pag-ibig. At sinabi niyang iyon ay sobra. Ngayon alam na niya. Alam niyang walang sobra kung totoo ang isang tao. Alam niyang walang ipagbigat kung ang pag-ibig ay kapwa. Alam niya na ikaw ang kailangan niya pero wala siyang sapat na matanggap iyon. Siguro minsang iniisip mo pa rin siya. Kung paano sana kung nag-iba ang lahat. Kung paano sana kung naisip niya bago mahuli ang lahat. Pero hindi nito binabago ang mga katotohanan, nagkaroon siya sa'yo. At pinili niyang hindi pinahalagahan yon. At ngayon, kahit bumalik man siya, hindi ka na magkasya doon. Dahil kapag ang isang tao ay tumatagal ng sobra para mapansin ka, natututo kang magtago sa isang lugar na kahit siya ay hindi na makakarating. Naging alaala ka na. Ngunit hindi ka na bumabalik. Naging katahimikan ka na. Ngunit hindi ka na nakikinig. Naging kawalan ka na. Ngunit hindi ka na nasasaktan. Siya. Magpapatuloy sa paghahanap. Hinahanap sa iba ang tanging ikaw lamang ang mayroon. Hinihiling na makalimutan ka habang naaalala ka niya palagi. At ikaw ay magpapatuloy. Mas malakas. Mas malinaw. Mas buo. Dahil ang nagiging tapat lang sa pag-ibig kapag nawala na ito ay hindi nararapat na maranasan ito habang nandyan pa. Naranasan mo na bang kilalaning espesyal lamang matapos kang umalis? Nagsimula kang magbago bago ka pa man umalis. Hindi ka na ngumiti ng may saya sa mata. Hindi ka na nagtatanong ng may kuryosidad. Hindi ka na nag-extend ng kamay ng may parehong lakas. Naroon pa rin ang iyong mga salita, ngunit walang laman. Dahil ang hindi pinapakinggan ay nagsisimulang manahimik sa loob. At ang katahimikan mo ang pinakamalakas na narinig niya. Hindi niya ito naintindihan. Akala niya'y isa lang itong yugto. Akala niya'y nagiging kakaiba ka lamang, pagod, distracted. Hindi. Pagod ka na. Pagod sa pagiging siyang laging nagpipilit. Laging nag-aalaga. Laging humahabol. Habang sa kabila ay ang lamig ng isang iniisip na ang pag-ibig ay pwedeng maghintay. Na ang pagmamahal ay pwedeng ipagpaliban. Na ang atensyon ay pwedeng ipalit sa kahit ano. Sinubukan mo.
Sa lahat ng paraan. Ngunit dumating ang oras na ang sobrang pagsubok ay nagiging kahiya-hiya rin. At napagtanto mo. Napagtanto mong mag-isa ka lang lumalaban. Na lahat ng galing sa'yo ay inaakala niyang kalabisan. Na ang pagmamahal mo ay naging pasakit para sa kanya na minsan ay nagsabing hindi kayang mabuhay nang wala ka. Hindi ka umalis ng isang gabi lang. Ngunit naramdaman lang niya ang kawalan mo noong wala ka na sa kalooban niya. Dahil nakikita pa rin niya ang iyong katawan sa paligid, ngunit ang kaluluwa mo ay wala na roon. Naubos niya ang oras. At kasama nito nawala ka. Ngayon, tinitingnan ka niya ng iba ang mga mata. Ngunit huli na. Hindi dahil gusto mong maghiganti. Ngunit dahil ayaw mo nang masaktan. Hindi mo na gustong magbigay pa sa isang tao na masyadong matagal bago maunawaan. Ayaw mo nang maging opsyon. Ayaw mo nang maging yung aalalahanin lang kapag lahat ay nagkawatak-watak na. Sinusubukan niyang lumapit. Sa mas matatamis na salita. Sa mas mahahabang titig. Sa mga pangakong di niya kailanman ginawa noong andyan ka pa. Pero alam mo. Alam mong hindi na iyon ang lugar mo. Alam mong walang silbi ang pagbabago ng isang tao dahil sa kasalanan. Walang silbi ang isang tao na gustuhin ka lang dahil namimiss ka na nila ngayon. Ang gusto mo sana ay napansin ka sa tamang panahon. Pinapahalagahan nung nandyan pa ang kagustuhan mong manatili. Pero iyon, hindi niya ginawa. At ngayon, kahit pa humiling siya, umiyak siya, humingi siya ng tawad, hindi mo na kayang bumalik. Dahil kapag ang puso ay nagsara ng pinto mula sa loob, walang susi na makapagbubukas mula sa labas. Patuloy siyang maaalala. Ikaw. Ang meron kayo. Ang winasak niya ng di namamalayan. Magkukumpara. Susubukan ulitin. Magnanais bumalik. Pero mauunawaan niya, tulad ng pagkaintindi mong nauna, na ang natatangi ay hindi maipapalit. At magpapatuloy ka rin. Ngunit iba na. Hindi na tulad ng dati ng kainosentehan. Ngayon marunong ka nang makakita ng mga palatandaan. Ngayon napapansin mo na kung ika'y binabalewala. Ngayon hindi ka na maghihintay ng matagal para umalis. Natuto ka na. Hindi sa pinakamagaan na paraan. Hindi sa pinakamakatarungang paraan. Pero sa pinakan-real na paraan. Natuto ka na na ang tunay na nakakakita sa'yo hindi nagpapaliban. Na ang tunay na nakakaramdam ipinapakita sa kasalukuyan. Na ang nagpapahalaga inaalagaan habang nandyan pa. At itong bersyon ng sarili mo na muling isinilang mula sa abo ng kabiguan mas bihira. Mas matibay. Mas malinaw. Ngayon naiintindihan mo.
Hindi ka naman pala uhaw sa pansin. Malalim ka lang talaga. Hindi ka naman mahina. Sensible ka lang. At yung hindi marunong humarap dito ay talo. Ganoon lang kasimple. At hindi ka nag-iisa sa ganitong kalagayan. Marami ng tao na kinilala lang bilang espesyal matapos silang umalis. Maraming tao na binuhat ang pagkakasalang hindi sila naging sapat. Na sa katotohanan ay sobra para sa kaunting na ibibigay ng iba. Naramdaman mo rin ang galit. Hindi sa maingay na paraan na sumisira sa lahat, kundi sa tahimik na paraan. Na nananatili sa loob. Na sumisira ng dahan-dahan. Na sinubukan mong itago sa likod ng pagpapanggap na pagiging magulang pero nandyan pa rin, tumitibok, sa mga araw na sinasabi mong ayos lang ang lahat. Dahil hindi nga naman ayos. Gusto mong mawala. Gusto mong maglaho mula sa mapa para lang malaman kung may makakamiss sa'yo. Gusto mong baliwalain ang mga mensahe tulad ng pagbaliwala sa'yo. Gusto mong tratuhin sila ng malamig, ng walang pakialam, ng parehong pagkakaila na ginawa nila sa'yo. Pero hindi mo nagawa. Dahil iba ang likas na ugali mo. Dahil hindi ka ipinanganak para gantihan ang pagkawala ng pangungulila. Dahil, sa kabila ng sakit, gusto mo pa ring maging buo. Ngunit ang kapalit nito ay mahal. Lunukin ang mga salitang kailangan mong isigaw. Itago ang mga sakit sa likod ng maayos na ngiti. At sinubukang huwag ipakita kung gaano kasakit maramdaman na hindi ka nararamdaman ng iba. Ito ang bulag na punto. Ang bahagi na walang nakakakita. Ang di nakikitang sakit ng mga masyadong nararamdaman sa tahimik. Kailangan mong panoorin na tratuhin ka bilang opsyonal habang ituloy ang taong iyon bilang prioridad. Kailangan mong marinig na masyado kang sensitibo kapag sa totoo lang, hindi mo lang natutunang magpanggap ng kasing galing ng iba. At nanatili ka. Kahit nasasaktan. Kahit napapaliit. Kahit nagkakapira-piraso. Dahil sa kalooban naniniwala ka pa rin na magbabago ang lahat. Na isang araw ay mapapansin nila. Na isang araw ay mauunawaan nila ang halaga ng mayroong katulad mo sa tabi nila. Ngunit hindi dumating ang araw na iyon. O dumating ng huli na. Kapag ikaw ay pagod na sa pagsubok. At ang pinakamasakit ay kailangang magpanggap na mabilis kang nakabawi. Dahil walang nakakaunawa sa sakit ng nagmamahal ng tahimik. Nang naghintay hanggang sa huling hibla ng pag-asa bago umalis. Lumayo ka. Ngunit walang nakakita sa mga gabing hindi ka makatulog. Walang nakakita kung paano ka tumigil na sumagot, hindi dahil sa pagmamataas kundi dahil sa respeto sa sarili. Walang nakakita kung gaano kasakit maglagay ng tuldok kung saan gusto mo ng quit. At ngayon, narito siya. May mga matang puno ng pangungulila. May boses na nanginginig ng sa wakas ay naunawaan. Sa mga salitang matagal mo nang hinihintay marinig, ngunit ngayon hindi na kayang pumasok. Dahil isinara mo. Hindi para maghiganti, kundi dahil sa pagkapagod.
Gusto niyang makipag-usap. Gusto niyang subukan muli. Gusto niyang magsimula ulit. Pero alam mo na hindi na maaaring bumalik sa lugar kung saan halos nawala ka na sa pagsubok na tanggapin. Napagtanto mo ang bagay na hindi niya napagtanto sa tamang oras, hindi sapat ang pangungulila. Kailangan maramdaman ang presensya. Habang nariyan pa siya. Inilungkot niya ang kawalan ngunit hindi niya kailanman nasanay ang maramdaman ka. Huli na ngayon. At natutunan mong igalang ang iyong sariling presensya. Na hindi na magmakaawa na mapansin. Na hindi na magmakaawa para sa mga mumo ng emosyon. Ikaw ay naging kung anong hindi na niya muling makikita. Dahil anong ikaw noon ay hindi ginagawa. Hindi kinokopya. Hindi ini-improvised. Ikaw ay detalye. Ikaw ay lalim. Ikaw ay lahat ng bagay na nakikilala lamang ng titingin ng may puso. At siya. Tumingin siya ng mabilisan. May takot. May agwat. Ngayon nabubuhay siya sa bigat ng kaalaman na hindi na maaaring bumalik ang panahon. Maaari lamang na maalala. At maramdaman. At magsisi. Naranasan mo na ba ito? Nakita ka lang bilang di napapalitan pagkatapos mo umalis. Napagtanto lamang niya noong wala ng pag-asa. Nang ang iyong ihay ay hindi na sinamahan ng ningning sa mata. Nang hindi ka natahanan para sa kanya manirahan. Napagtanto niya. Napagtanto niya. Ngunit huli na. At marahil ang pinakamasakit sa lahat ng ito ay hindi ang katapusan, kundi ang tamang oras na nasayang. Nandoon ka. Available. Bukas. Naghihintay. Ngunit walang nanatili. Ngayon, binubuklat niya ang alaala, mga litrato, mga usapan. Sinusubukan intindihin saan ka niya nawala. At malinaw ang sagot, nawala ka noong pinili niyang hindi ka pansinin habang sinusubukan mo pa. At ngayon, naintindihan mo na ang pag-ibig ay hindi ipinapagdasal. Ang presensya ay hindi pinipilit. Ang halaga ay hindi pinakikiusapan, ito ay nararamdaman. At ito ang ikaw ngayon, sobrang kapansin-pansin para sa mga taong marunong lang magmahal ng kalahati. Kung natouch ka ng mensaheng ito, mag-iwan ng komento dito. Sabihin mo sa akin, ikaw ba ay nakilala bilang espesyal lang pagkatapos mong umalis? Magkomento, kailangan ko itong marinig. O kaya ikwento mo ang iyong karanasan dito sa ibaba. Babasahin ko ang bawat isa. Isa-isa. Mag-subscribe sa channel kung sa tingin mo ay ang mga nilalaman na ito ay tumatagos sa iyong kaluluwa. Dito, hindi kami nakikipag-usap sa karamihan, nakikipag-usap kami sa kaibuturan. Bawat linggo ay may bagong video para sa mga taong nakakaintindi na ang pagtanggal ng emosyon ay hindi kahinaan. Ito ay lakas. Magbigay ng like kung ito ay may kabuluhan para sa iyo. Ipinapakita nito sa YouTube na may mga tao tulad mo dyan at na ang mensaheng ito ay nararapat makarating. Ibahagi ito sa isang taong kailangang magising bago mahuli ang lahat.
Bago pa man ituro ng pagkawala ang nais iparating ng presensya sa tahimik na paraan. Hindi dito nagtatapos ang usapan.